Daming pasyente.
Excuse me. Saan yung ER?
Ah, doon po yung ER, ma'am. May concern po ba kayo?
Are you a doctor? Sorry, ang cute mo kasi, mukha kang bata. Are you?
Ah, siguro po kasi kinulang po sa height.
Nako, pareho lang tayo. Pero, you want to know a secret?
Ano pong secret?
Mag-heels ka.
Ah,
<laughs> Tinan mo ako. Di ba? May konti.
<laughs> sa bagay.
<laughs> Oo.
Thank you po. <laughs>
<laughs> Para kahit konti, di ba? Medyo... <laughs> Ako, pero kasi, Doc, nahilo ko while driving kanina. So, hindi ko alam kung ano ba, mataas yung BP ko or something. Doc,
Ah, Analyn Santos po.
I'm Nushi.
Ah, nice to meet you po.
Mm. Doktora din siya.
Ako po si Doc Joanne.
Ah, oh. But you're Doc Santos, right?
Apo.
Santos. Well, may nakilala rin kasi akong Santos from Apex. Well, baka kilala mo siya. Ah, Lynette.
Ah, opo, nanay ko po siya. Opo.
Really? Wow, wow, small world. Pero yeah, I see the resemblance. Pareho kayong maganda.
Salamat po. Ah, upo po muna kayo.
Mm-hmm.
Tawagin ko lang po yung nurse. Babalikan ko po kayo kaagad.
Ah, sure, sure. Okay, no problem.
Sige po.
Oh.
Akala ko ba umuwi ka na? Anong ginagawa mo dito sa Apex? Nananadya ka ba talaga? Ikaw nga dito. Ikaw nga dito.
Ah, Nurse VJ, kayo na po bahala sa patient ko. Ah. May check pa kasi ako eh. Huh? Asan siya? Saan kaya napunta yun?
Eh, di ba iniwan lang natin dito? Sabi natin babalikan natin.
Kaya nga, nakaupo lang siya, di ba? Oh, sige, hanapin ko lang ah. Teka lang.
Oo, sige, sige.
Iwan mo ako. Ano bang problema mo?
Ikaw ang problema ko. Ano ba ginagawa mo dito?
Nahilo ko. O diba? Ospital ang Apex. Anong problema doon?
Eh, nananadya ka eh. Sa lahat ba naman ng ospital na pwede mong puntahan dito pa sa Apex? Sa teritoryo ko?
Teritoryo mo? Ah. Hindi ako na-inform na ikaw na palang may-ari ng Apex because as far as I know, si Mama ang owner nito. At dahil anak niya ako, may karapatan ako pumunta dito.
Wala kang karapatan dahil anak ka lang sa labas.
Huli ka na sa balita. Ayon sa batas, may karapatan na ang mga anak sa labas. Ikaw ang walang karapatan. Di ba patay ka na?
Under the law, ang mga patay, walang karapatan sa pagmamay-ari ng mga buhay. Patay ka na, di ba, Moira? O gusto mong ipamalita ko sa kanilang buhay ka?